Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kabanata 21, talata 1 hanggang 19. Ang tagpo sa Ebanghelyong ito ay noong bumalik si Simon Pedro kasama ang ibang mga alagad upang mangisda sa lawa ng Tiberias. At buong magdamag silang nangisda, ngunit wala silang nahuli. At nang umaga na, sinabi sa kanila ni Jesus na nakatayo sa pangpang na ihagis muli ang lambat. At nakahuli sila ng maraming isda at nakilala nila na si Jesus ang nag-utos sa kanila at nakita nila si Jesus na muling nabuhay. Kaya nga sama-sama silang kumain ng agahan. At napakahalaga ang tagpo ng pagkatapos nilang kumain, tinanong ni Jesus si Simon Pedro ng tatlong ulit. Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? At tatlong ulit na sumagot si Pedro, iniibig kita. Ngunit sa ikatlong ulit na tanong ni Jesus ay nalungkot na si Pedro, sapagkat ayun na yung ikatlong beses na siya ay tinanong na mahal mo ba ako? At maaalala natin dito kung bakit tatlong ulit na tinanong ni Jesus si Pedro tungkol sa pagmamahal. Sapagkat si Pedro ay tatlong ulit din na ipinagkaila o itinatwa si Jesus. At makikita natin sa ebanghelyong ito ang salitang pag-ibig. Ang salitang pag-ibig sa Griego ay may iba't ibang level. At ang ginamit na salita rito ay dalawa.
Phileo, isang salita patungkol sa pag-ibig sa lebel ng pagkakaibigan. At agapaw, isang salita patungkol sa pag-ibig sa salitang Griego na pinakamataas na antas na uri ng pag-ibig o pag-ibig na walang kondisyon. At sa pagtatanong ni Jesus kay Pedro, "Minamahal mo ba ako?" Ang gamit na salita ni Jesus ay agape. Para bang tinatanong ni Jesucristo, minamahal mo ba ako, Pedro, ng walang kondisyon? Ngunit ang sagot ni Pedro ay yung mas mababang antas ng pag-ibig. Phileo se. Minamahal kita bilang kaibigan. Ngunit tila ba hindi pa naaabot ni Pedro yung pagmamahal na walang kondisyon, yung pagmamahal na tinatawag na agape. Kaya nga sa tanungan na ito, nabibigyang diin na ang pag-ibig ni Pedro ay hindi pa ganun kalalim. Sapagkat noong panahon na nagdurusa si Jesucristo, na ipagkaila niya ang kanyang minamahal na Panginoon. Mas ipinagtanggol ni Pedro ang kanyang sarili, mas ipinagtanggol ni Pedro ang kaligtasan ng kanyang buhay. Ngunit sa kabila nito, makikita natin na si Pedro ay nagsisi rin. Kaya noong muling nabuhay ang Panginoon, hindi niya hinusgahan at inakusahan si Pedro. At sa tagpungang ito, kinausap niya pa. At habang tinatanong niya si Pedro patungkol sa pagmamahal, ibinibigay ni Jesus ang misyon ni Pedro, ang unang Santo Papa. Sa bawat pagsagot ni Pedro na minamahal kita, palaging sinasabi ni Jesus, kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa. Sa ikalawang ulit, sinabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. At sa ikatlong pagkakataon, sinabi ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Sa kabila ng kahinaan ni Pedro, sa kabila ng nagdaan na pagkakaila niya kay Jesus, Makikita natin dito sa Ebanghelyo ang pananampalataya ni Jesus kay Pedro. Totoo, mahina ang pananalig ni Pedro kay Jesus. Ngunit malakas ang pananampalataya ni Jesus kay Simon Pedro. At itong ebanghelyong ito ay isa sa mga teksto ng Bagong Tipan na ginagamit upang ipaliwanag ang tinatawag na primacy of Peter, ang pagiging unang apostol ni Pedro at ang pagiging unang Santo Papa ni Pedro. Sapagkat noong siya ay nakabangon sa kanyang pagkakamali, ipinagkatiwala sa kanya ni Jesus ang kawan. Kaya nga ang kawan ay aalagaan ni Pedro ng buong-buong pagmamahal, sapagkat may karanasan siya ng kapatawaran at habag at pag-ibig na nanggaling kay Jesus. Sa kabila ng kanyang nagawa, narito ang isang Panginoon na hindi itinuturo ang kanyang pagkakamali, ngunit itinuturo kay Pedro kung ano ang dapat niyang gawin. Sa huling bahagi ng ebanghelyong ito, ipinaliwanag din ni Jesus kung paano matatapos ang buhay ni Pedro sa daigdig na ito. Sabi ni Jesus, pakatandaan mo, noong bata ka pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at pumupunta ka kung saan mo gusto. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka sa lugar na di mo gusto. Sinabi ni Jesus ito upang ipahiwatig kung paanong mamamatay si Pedro at kung paano niya pararangalan ang Diyos. Sa tradisyon ng simbahan, may isang pangyayari na tinatawag na Quo Vadis. Sapagkat nung si Pedro ay nagpapahayag na ng mabuting balita at nandoon na siya sa Roma, nagkaroon ng pag-uusig ang mga Kristiyano sa ilalim ni Emperador Nero. At sa kahinaan daw ni Pedro, ayon sa tradisyon, muli na naman siyang tatakas. Kung paanong siya ay natakot nung dinakip at pinapahirapan si Jesus, naulit muli sa pag-uusig sa Italia, sa siyudad ng Roma, at muli na namang tatakas si Pedro at iiwan ang kawang Kristiyano na ipinagkatiwala sa kanya. At sa daan, habang papalayo si Pedro ay sinalubong siya ni Jesus.
At nagulat si Pedro kaya tinanong niya ang ating Panginoon. Ang sabi ni Pedro, "Quo vadis? Saan ka patungo, Panginoon?" At sumagot daw si Jesus, "Pupunta ako sa Roma upang ialay muli ang aking buhay." At dito ay naalala ni Pedro ang kanyang nakaraan at ang lalim ng pag-ibig ng Diyos sa kanya. Kaya nga si Pedro ay bumalik sa Roma at doon naganap ang ipinapahayag sa ebanghelyong ito. Na noong bata pa si Pedro, nagbibihis siya sa gusto niyang damit at pumupunta sa gusto niyang puntahan. Gusto niyang tumakas sa paghihirap, sa pag-uusig, at pupunta sa lugar na gusto niya. Ngunit nung siya ay tumanda na, ibig sabihin ay naging ganap na ang kanyang pananampalataya. Iunat na lamang niya ang kanyang kamay at iba ang magbibihis sa kanya at dadalhin siya sa lugar na hindi niya gusto. At ito ang nangyari sa kamatayan ni Pedro. Bumalik siya sa Roma, iniunat niya ang kanyang mga kamay at siya ay ipinako sa krus. Ngunit alam ni Pedro na hindi siya karapat-dapat na ipako sa krus katulad ng kanyang Panginoon. Kaya pinakiusapan niya ang mga sundalo na nagpapahirap at nagpako sa kanya. Sabi ni Pedro, baliktarin niyo ang krus. Kaya nga ang simbolo ng kamatayan ni San Pedro ay isang krus na nakabaligtad sapagkat ayaw niyang nakawin ang kaluwalhatian ng Panginoon. At napakagandang ebanghelyo para sa ating lahat. Katulad ni Pedro, ilang ulit din nating ipinagkaila ang Panginoon. Ngunit dumadating ang Panginoon at hindi tayo hinuhusgahan. Bagkus, pinagkakatiwala pa nga sa atin ng isang misyon. At sa gitna man ng ating kahinaan, nais nating tumakas sa mga pag-uusig katulad ni Pedro. Ngunit sabi ni Hesukristo, nangyayari ito sapagkat tayo raw ay bata pa. Ang ibig sabihin ay hindi pa ganap o hindi pa matanda ang ating pananampalataya. Ngunit sa tulong ng Diyos, sa tulong ng simbahan, unti-unti tayong pinapaging ganap. Unti-unting pinapalakas at pinapagulang ang ating pananalig at pananampalataya. Hanggang isang araw katulad na Pedro, ay iunat na natin ang ating mga kamay at ialay ang buhay buong buo para sa Panginoon.
Ngayon ay ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Si San Pedro ay nag-alay ng buhay katulad ng mga ibang apostol. Hindi dahil may lakas sila, kung hindi dahil may espiritu sila ng muling pagkabuhay na galing kay Jesus. At ito rin ang ibinibigay sa atin sa araw na ito, ipinagkakaloob. Upang sa kabila ng ating mga karuwagan, sa kabila ng ating mga takot, ay ialay natin ang ating buhay para sa Diyos at para sa kapwa. Sapagkat alam natin, habang nag-aalay ng buhay ang isang anak ng Diyos, hindi ito nawawala. Ngunit ito ay bumabalik at ang buhay na ito ay nagiging walang hanggang buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.